Natagpuan na ang pinakabatang miyembro ng pamilya Llevado bandang alas nuwebe diyes ng umaga kanina na isa sa mga biktima ng landslide o pagguho ng lupa noong tumama ang bagyong Tino nitong Martes ng umaga. Ang paghalungkat ng bangkay ng mga biktima ay pinangunahan ito ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection, Argao Rescuers at Sapangdaku Fire Brigade. Kinilala ang biktima bilang si Kyle Andre Llevado, dalawampu't isang taong gulang, binata at ang bunso sa pamilyang Llevado na tuluyang nalibing sa gumuhong lupa sa ibabaw ng kanilang tahanan sa Sitio Taguon, Barangay Sapangdaku, lungsod ng Cebu. Naalala na nauna nang narecover ng mga rescuer ang bangkay ng padre de pamilya na si Mesael Llevado, limampu't tatlong taong gulang, si Lawrence Llevado, dalawampu't anim na taong gulang, at ang kanilang ina na si Alicia Llevado, apatnapu't pitong taong gulang. Ayon sa salaysay ng kamag-anak ng pamilyang Llevado, partikular kay Leonardo Amarillo, nang makapanayam ito ng Bombo Radyo Cebu Team, sinabi niya na noong undas ay umuwi pa sa bayan ng Argao si Misael kasama ang kanyang mga anak na sina Lawrence at si Kyle Andre, kahit pa sila ay kinumbinsi na wag nang bumalik sa kanilang bahay dahil sa bagyong Tino. Ngunit at tumanggi si Misael at, at iginiit na uuwi siya sa bahay dahil nandoon na iwan ang kanyang asawa na si Alicia at nakasanayan na nilang magkasama doon at sinabi na kung mamamatay, magkakasama silang lahat. Dahil dito, nang sumambulat na ang bagyong Tino, inulat na hindi nag-evacuate ang nasabing pamilya at doon na nalaman ng kanilang mga kapitbahay at kamag-anak na natabunan na ng lupa ang bahay ng pamilya Llevado. Sa kasalukuyan, nakatakda na itong dalhin sa punerarya ngayon kasama ang mga labi ng kanilang ama, ina at kapatid.
Siyempre, masakit sa aming damdamin kasi mahal namin yun. Si Lord lang bahala sa kanila kasi may Panginoon man na nakatingin sa kanila. Uh, sa aming pamilya, uh, kusa naming tinatanggap yung nangyari sa kanila.
Mula rito sa lalawigan at lungsod ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!